Pagdali mo diha kay manguli na ta. Bilisan niyo bali.
Naliwatch!
<laughs> Ah.
Naliwatch!
Malirin, dili magmaligid ka diha da. Makaigit jud ka diha. Dali ngari.
Basta ka dyan.
Ah, gara-garaon lagi mo kaayo uy.
Ay, wani! Wani!
Ing ana na gyud mo ka mga badlongon kaayo. <laughs> Dire naman ko. Okay, mag-enjoy-enjoy lang kayo dyan. <laughs> Sige na kay manguli ta karon kay mit- wala naman mi ulan di ay. Mihayag naman ang langit.
Dun!
Yes.
Ayan na! Ayan na!
Di magkimas lagi.
Nemo!
Why why Mimi? Hello. Dali mo rin. Ngera man. Tapi kas to siligi.
Ako bi.
Tapi kas.
Ako bi. Dito me.
Mapag dili magkinga ha. Bilis.
Bye-bye.
Oh my God. Wow. Kanindot na ri oy. Ay guys, ang balay hapit na mo man no. Diba? Sa pikas, klaro na kaayo. Diba? Hara man sila. Lapok na di arami. Lapok na dali ri. Kahit kailan. Meme, okay ra ka daday? Ah, dili gud mo magkinga gud. Ay, ha si Ethan. Awa na to ga ganiha ra man to. Sagdi na lang to. Nahitabo naman to.
Oy, wa ko dasmag.
Ha?
Wa ko dasmag.
O, di lagi. Sagdi lang na sila man.
Anam ko, tanam ko.